Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan at ina-upload namin ni Videographer. At sabi ko nga, mga kabatang helmet, ngayon tayo ay epal. Okay ba yung suit ko?
Hmm.
Nakakamayaman ba?
<laughs> Mukha ka bang may milyones?
<laughs> Yayamanin. Hindi, trillion. Videographer.
Waa.
Trillion.
Madam.
Oo. So, Donya Batang Helmet.
Donya. Huh?
O, diba, Videographer? <laughs> Pero, Donya na.
Donya na ang peg mo.
Pero ito nga mga kabatang helmet, may dalawa tayong balita ngayon, no? Yung isa, napakagandang balita. Yung isa,
Magandang balita.
magandang balita para sa kanila. So, ito muna mga kabatang helmet, syempre congratulations po sa Angat Pinas or ang Angat Buhay NGO dahil nga nabigyan sila ng pangmalakasan na ISO certification. ISO certified na po ang Angat Pinas! Naku mga kabatang helmet.
Woohoo!
Grabe, no? Talagang, Videographer, may transparency.
Oo naman.
Diyos ko, ISO na yan, Videographer.
Mm.
Kaya talagang congratulations po sa lahat ng team ng Angat Pinas. Especially po kay VP, kay Attorney Leni Robredo, o, diba? At kay, yes, sa lahat po ng mga bumubuo, lalo na kay Sir Rafi Magno, sa lahat sa mga programa, no?
Congratulations po.
Bayanihan e-Konsulta, mga pangmalakasan na mga tinutulungan nila, yung sa Learning Hub, Videographer, diba?
Mm. Mm. Oo.
Ayan, congratulations po!
Behalf of the Two Braga Group, Braga Philippines, congratulations and more power to Angat Pinas Incorporated as we formally award today the Quality Management System.
So after I finished my term and we started Angat Pinas as an NGO, ito din yung pinakaunang aspiration. To assure our partners that we will be rendering the same kind of quality service. Yung effort from the team, kahit wala na kami sa gobyerno, will still be the same. Now, we are still as serious as we were before sa lahat ng mga ginagawa namin for our Angat Buhay partners.
So, ito, yun yung magandang balita, mga kabatang helmet.
Mm.
Ito, yung isa pang magandang balita para sa kanila lang.
Talaga?
Nabalitaan nyo na ba yan, Videographer?
Ang alin?
Na every night, kailangan paggising ko, makakakolekta ako ng 20 million. Videographer. Kasi ang target ko is 4.3 trillion.
<gasps> Ana?
Sa tax yan. Sa tax. Ang makukuha sa tax.
Sa tax.
Ayan, mga kabatang helmet, ang first order na nag-iisang Mr. Ralph Recto, ang bagong secretary ng department.
Department. <laughs>
<laughs> Ang bagong secretary ng Department of Finance.
Parang maganda siya, no?
DOF, oh, Department, Depart talaga.
Department.
Grabe mga batang helmet ah. Unang araw pa lang, videographer, kakaupo pa lang, kakasumpa pa lang, may first order na agad.
Yes, ang daming pera.
Oo, 4.3!
Paano bilangin yun?
Mga kabatang helmet ah, 4.3 trillion ang ini-aim nila to collect taxes amounting to 4.3 trillion. At sabi nga ni Mr. Ralph Recto, ayan mga batang helmet, yes, ito muna, panoorin muna natin yung kanyang short video clip regarding sa pangmalakasan nga niyang first order.
Si Mr. VAT.
Following your appointment po as Finance Secretary, what is your first order of the day po?
Number one is to collect for next year, I think 4.3 trillion in taxes. 3 trillion with the BIR, 1 trillion with the BOC, and I think the Treasury is about 300 billion. So it's all about fiscal sustainability. And like I said, you have a national development plan to fund. Incidentally, we will be borrowing 2.7 trillion next year. So every night when I wake up in the morning, dapat ang nakolekta natin more or less 20 billion to fund all the needs of our people and the requirements of government. So, and to make sure that that money is spent wisely. The idea is to stretch every peso, including acting faster on investment. Particularly, the president has just signed the new PPP law. That will free up government resources for social services, investments also in creating more jobs for our country.
Ayun na nga, siya nga si Mr. Vatman.
Oo, sabi nga ni Sir Olalia.
Yes, mega love shoutout kay Sir Olalia ha. Talagang ano, parehas tayo ng iniisip.
<chuckles> Ay, hindi ka na lang nga makakibo eh.
<laughs> Siya nga. Doon sa iba na hindi alam about sa kay Vatman, medyo pa, bakit nga ba Vatman?
<laughs> Mm. Dagdag na tax yun eh.
Kaya nga dahil siya ang nagpasulong, di ba?
Pasimuno nun eh.
Nagpasimuno ng VAT na yan.
Oo, ayaw nun dati.
Kasi nga dagdag nga yan sa atin, napasanin.
Inaayawan, kaya lang,
Pero, isulong niya.
naisulong siya eh.
So, iba talaga si Mr.
Naipasa.
Vatman. At ngayon naman, ito, 4.3 trillion ang target niya na makolekta nga, mga kabatang helmet. Nakakaloka. Every night when I wake up in the morning, dapat ang na-collect na natin more or less 20 M. 20 million.
A day?
To fund all. Siyempre, a day to kasi every night eh. Bakit? Isang beses lang ba siya matutulog?
Oo po. <laughs>
<laughs> To fund all the needs of the people and the requirements of government. To fund all the needs. Eh, ngayon mga kabatang helmet eh. Ito ha, Tapatan na tayo. May nararamdaman ba kayong serbisyo galing sa gobyerno? Kasi ako, wala.
Meron naman, okay naman yung kalsada.
Anong na kalsada eh, matagal ng ganyan yan, Bichuga Par, matagal ng bako-bako, matagal na may lubak.
Ano, naiwasan naman yung ano ba yun?
Mula nung umupo, wala pa akong naramdaman, Bichuga Par.
Na ano naman, 'to naman.
May naramdaman ako, lalong nagmahal lahat ng presyo. At nasan na yung bigas na 20 pesos? Sige nga.
Hindi mo lang kasi makita.
Ha? Hindi ko makita?
Look, you find the silver lining in everything.
Sa sobrang dami kong ginagawa, ako pa ba maghahanap yan?
<laughs> Silver lining.
Ba? Pero ito nga mga batang helmet, anong masasabi nyo dito? May sinasabi pa rito na, eh ano siya eh, parang hinati-hati, Bichuga Par, may tatlong aspeto kung saan kukunin.
Ah.
Oh, mga kabatang helmet, 3 trillion would come from the Bureau of Internal Revenue or BIR. Another 1 trillion from the Bureau of Customs or BOC.
Chiking chiking. Ching ching.
Another 300 million will then come from the Bureau of Treasury.
Chiking chiking.
Naku, buti na lang, hindi talaga ako nagbigay ng pera sa Bureau of Treasury.
Ba't ka bibigay dun?
Di ba may pa-investment sila, yung 5,000?
Ay, oo.
Yearly yan, mga bata helmet, pero never ako nag-invest.
Yung treasury bills.
Muntik-muntikanan na talaga ako. Yes, the Treasury bill. Muntik-muntikanan na ako dyan, pero tang inisip ko rin yan. Lalo na nabalitaan ko na yung sa regarding sa Maharlika Fund. Buti na lang, hindi ko talaga tinuloy. Pero matagal na rin yan, yung Treasury bill yan. Every September yan. Alam na alam yan, lahat ng mga <laughs> stockholders. Yan yung talaga yung inaabangan. Pero anyway, highway, mga kabatang helmet, nakakaloka. Ito pa. No joke. Di ba, Bichugapar?
It's a no joke.
It's a no joke na
Joke no is in the house.
in the BSP. O, di ba? Kaya pala,
Hirap uminglit ah. <laughs>
si Mr. Diokno nilipat sa Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP. So, magaling nga at maganda ang kanyang performance, mga kabatang helmet.
Yes.
So, siya na ang hahawak ng BSP.
Yes.
Okay. Ay, grabe no mga kabatang helmet.
Yes.
Dapat galingan mo talaga para mapunta ka sa napakagandang ahensya na talagang, diba?
Chiking, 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 chiking.
Talagang maririnig mo talaga din mga ching, ching, ching. Pero ayan, ano masasabi niyo dyan mga kabatang helmet regarding dyan sa every night, <laughs> videographer, na 20 million a day ang dapat nakokolekta.
Every night. How fast the night changes.
Diba?
Parang kanta, no?
Isko,
How fast the night changes ba yun?
ng 1D. Pero ayan ba, napaka-realistic ba niyan mga kabatang helmet? Sa tingin nyo, feasible ba yan? Or abot kaya, abot kamay ba yung pangarap na yan?
Abot kamay.
Di kita. Ay, parang iba naman yung super.
Ah, iba ba yun?
Pero ayan nga, no, nakakaloka.
Bagay, kukunin naman yan sa Bureau of Customs, sa BIR, sa BIR.
Oh, eh yung BIR. Oh, BIR, videographer. Eh, sino ba nagbabayad sa BIR? Di ba tayo yun? Tax natin yun, di ba?
So, anong mangyayari ngayon? Hahabulin nila yung mga hindi nagbabayad.
Ay, dapat lang.
Sino ba yung mga hindi nagbabayad na yan?
Sino ba yung unang hindi nagbayad?
Meron ka bang kilalang ganyan?
Pag nahabol yon, videographer.
Sino? Si 203B.
Oo, pag nahabol si 203 billion,
Bibilib ako dyan.
oo, at saka, oh, di ba? Oh, ayan na, oh.
Bayad kagad.
Abot kamay ang 4.3 trillion pag nakuha mo ang 203 billion.
Abot kamay.
Pero grabe talaga mga kabatang helmet, no? Ano ba nangyayari sa lipunan natin?
Sa customs, so lahat.
Sa customs, Ang daming mga nagbebenta nga raw ng mga balikbayan boxes na hindi na daw nakiklaim, ha?
Uy, bakit kaya? Di ba dapat
Napanood ko lang doon sa isang vlogger, videographer.
yung mga balikbayan boxes na yan, nakakarating yan doon sa padadalan talaga?
Yes.
Bakit ano?
Yes. Bakit?
Ba't nagkakaroon ng bentahan ng balikbayan boxes?
Di ba? At bakit nandun lang? Ba't hindi nakakarating sa padada?
Oo.
Imbestigahan niyo yan, di ba?
Kasi pinaghirapan yan ng mga ano natin.
Diyos me. Na OFW, mga kababayan natin sa ibang bansa, di ba?
Oo, katagal-tagal nilang pinupuno yan.
May napanood nga ako, videographer, nagbayad pa nga raw sila doon sa process, yung processing fee ng customs para lang, wala pa rin, Diyos ko, ilang taon na daw yun.
Oo, para makuha yun. Ay.
Pero, ayan na nga mga kabatang helmet. Nako, i-comment down below nyo po dyan. Anong masasabi nyo dito sa every night?
When I go to sleep. <laughs> When I wake up, I will see the fresh flowers, the hearing of the birds, and the kaching-ching.
<laughs> Wow! Tingnan natin. Tingnan natin, videographer, kung matutupad ang pangarap, kung abot kamay ang pangarap sa 4.3 trillion na yan. So, ayan mga batang helmet. Ilang tulog na lang, 2 days to go, videographer. Magkikita-kita tayo sa La Salle Green Hills this coming January 14, Sunday yan. O, diba? 2 p.m., videographer. Agahan nyo mga batang helmet kasi syempre may pa-registration pa rin doon sa area. And, nako, excited na akong makita kayo, ma-meet kayong lahat, especially sa mga viewers natin, no, videographer. <laughs> So, ayan, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang buhok niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kaching, kaching, kaching.
Easy money.